Na wala jud ko'y nadala.
Ilang day. INDAYNGABIL is in the house. Ayan, umulan.
Giulan.
Okay ra ka, day?
Okay ra kay ko. Wala. Tay tay. Dali.
Bibi!
Dali, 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 dali.
Bibi! Bibi! Alina?
Dali, dali, dali.
Bibi!
Dali.
Ayan.
Dali.
Lakas ng ulan.
Dali, dali.
Sige dong, over. So ayan, meron na kaming over and out. Bibi, alina!
Dali, dali.
Bibi, aliba! Ash!
Dali, dali.
Mahadlok lagi nagtaw, day si Ash.
Ano man?
Bibi Ash!
Dali, dali, dali.
Bibi, alina! Aliba! Come to mami, alina! Nagpauwan man in town siya. Oh.
Wala siya kailan nimo kay nag Dali na, dali.
Wala, day. So, ayan, umulan. But
Kuha na ni day kanang murag naay nagharas ani kung somewhere na gihampak ni giunsa ni.
oh, day. Alina, bibi. Alina ba? Come to mommy. And buti na lang, lumakas yung ulan na nandito na kami sa bukid. And medyo,
Kabalo jud ko nga nitulo na ni.
yan no. Day, okay ra ka, day?
Okay ra kaayo. Pwede man gud magsahog tubig diri oh.
So, ayan. Oh, pwede, day. Puno na. Ang tanan nga drum, puno na, day. Kaya ako nang gipakuan dito. Ako nang gipa panganan.
Gipa puno, gipapuno, gipapuno.
Oh, nanay, puno na dito tanan. So, ayan, once again, welcome back, INDAYNGABIL.
Dali toy toy. Dali, dali.
Ali, bibi. Di siya mo duol basta na ilang tao. Kay murag nalagi sila phobia, day.
Nice sila tubig mahapak ni. Dili abi.
Bibi!
Nara oh.
Ah, bibi.
At turang gamay.
Bibi. Alina.
Hala.
Alina, bibi. Ah, bibi. Mama, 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 I love you, man. Where's Pai Pai? Where's Bibi Pai?
Di alagi kay di alagi gamay.
Ah, Bibi Pai! Bibi Pai!
Ay, naunsa man ang imong mata?
Mo na kuan nila ni kuan, day.
Ha? Ano?
Mo ay na kuan nila ni ala.
Dali.
May pa da kay kaila pa si Pfizer nimo, day.
Nakaila lagi ka.
Bibi Pai, oh, nakaila pa siya, day. Bibi Pai, Bibi Pai.
Dali, dali, dali. Pay, pay. Dali.
Bibi Pai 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 Pai. Mo na, day, nga di ko mag nakaila pa si Pfizer nimo, day.
Ay, nakaila lagi.
Si INDAYNGABIL kilala pa ni Pfizer. Bibi.
Pay, sir. Dali, pay, sir, dali. Uy.
<coughs> Di ba, day? Bibi, where's Bukatech? Where's Bukatech? Leng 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 leng.
Dali, dali.
Bibi. Kani, day, murag siya si Brandy.
Kanila gi ang bataan ni naunsa man eh.
Amot lang naunsa na. Kasi
Gikaw ra sa iring.
gikaw ra sa ni Bukatech Beleng.
Oo.
<laughs>
Then pagdating ni INDAYNGABIL, ulan, it's a blessing.
Ala.
Tanawan, di ko mag kuan ko anion ko nila oh.
Ano man gud ko.
Yan, gila, very good. Di ba na mo dulog laing tao day?
No?
Di sud mo dulog laing tao.
Isimot ko niya oy.
Kilala pa ka day.
<laughs> Kato gid si ano si Brandy.
Baby. Aka na murag si Brandy.
Hello Brandy.
Murag siya, oh, siya'y kabili ni Brandy day.
Ikaw may kabili ni Brandy. Hi Brandy. Mura bitag si Brandy no.
Yes.
Pati iyang mga ano.
So ayan, ang lakas ng ulan and yung
Hala. Day tanawa day oh. Isimot ko niya oy.
yes, day. Baby, mommy's here. Oh, don't worry because mommy has a treat to all of you. Baby.
Kanang gamay lagi oh.
Oh, ilan ang kuan day? Ilan ang kang Brian na kuan itoy?
Asa man na? Ay, ka na dito. May iyang mata kanaw, murag ikaw ra.
Yes, baby, don't. Shh, don't, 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 don't.
Taas kay rig tindog oh.
Yes.
Murag greyhound.
Ang day gikuan na siya gi si pangan ani?
G6.
Gikapon.
Oo. Wala ka nindot na diri daghan na kay. Wala pa man na diha sa una. Wala nilibon lagi na diha.
Asa oh day nidaghan ang kuan.
Kani ba?
Nidaghan ang nidaghan ang kahoy.
Gigutom ka?
Pakanon jud ko na ron kay naa ko'y treat. Ano buutan kay na day.
Hala day oh.
Oh, kahibaw kaila pa siya nimo day.
Kilala lagi ka na. Wala kay bilapon ko niya.
Kilala pa.
Hala.
Di ba? And very they are very kani silang duha day di jud ko nila biyaan day.
Wala sexy kay siya mulakaw.
<laughs> Di jud ko nila biyaan kay baby, baby Aster and baby Pie, mommy's back. Mommy's back, okay? How are you? Pinakain kayo? Pinakain kayo? No. Wala si Bibi Bench. Bibi Bench, Bebe Bench. <laughs> Ah, no, no, no. Okay ra ka, Day?
Okay ra ko nalingaw ko nila.
And INDAYNGABIL is, so ayan po. Welcome back, INDAYNGABIL, dito sa aming backyard. And yun, buti na lang ay, yan, ngayon pa lumakas yung ulan na dumating na kami rito. Kasi pag, agoy, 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 agoy. Igabot nimo dito, day, kay as in, dagko na kaayo ang cherry blossoms.
No?
Yes, day. Malaki na ang cherry blossoms kasi pagpunta dito ni INDAYNGABIL dati, maliit pa yon.
No. Isangli na daw nila tanan. Diba? Oh. Kuan pa kaayo.
And then, kung nakita ninyo dati, yung tinanim namin na dragon fruit, kinuha ko lahat, tinransfer ko dun sa kabila kay father.
Nung na-miss gina ko si Brandy.
Oo. Kaso lang, ay, hindi nag...
Brandy. Kaya may ano ni Brandy. Wala, uy, nanilap siya do.
Uy, nga na dyan na siya, day. Basta, kahibaw siya, day, nga friend ta, day. So, ayan yung, okay ra mo, dong?
Diba?
Ayan yung si Boss Stephen and
Naunsa na dito?
Kaya parking naman.
Parking nag-ayo.
Sige dong pa ato sang pakuanon, patuwangon ang ulan. And then yes, that's it.
Sirado ninyo ang
Dol. Nam na ko cellphone sa U-Box.
Motor? Motor man to, di ba ito mo basta?
Palog kog ingon ni Kuya George dong na mo kuan sa pangan ani Pabantayan ako ang sakyanan ha.
Moabang rami Ako mobayad ko.
Oo.
Akong bay ako sa
Ako ray bayad ay kay kuan butan mas Kuya George.
Ako ra. Kuan ba? Okay.
So hindi kasi pwede dalhin dito yung sasakyan kasi naan mo ano ako dyan oh. Kasi nga ano yan dyan, very slidey.
Very
Sliding, oo, very sliding door dyan. Tapos
Kani unta kay kuan man ni siya maisan man ni uno
sa una day, kanang dira maisan man sa una. Katong pag-ari ninyo way back
Bago na ni.
2019.
Turok na na.
Ay gipugsan na pud ay dong.
Ano ni pugas?
Kinsa na
Na
Sino ito roy? Hala oh. Hala ni kuan na sa day.
Nanulok na.
Ni turok na.
Dali ra sa
Kanay ko man na ning uwan.
Sige mag-ulan gud.
Ang naa pa man daw na kuan diha kanang naapay Abono ba?
Abono.
Ayo inton pagpauwan day kay gikan tas kuan init.
Init ra ganina.
Nainom tag daghang tubig kay kuan.
Hindi mo yog
Inom mo daghang tubig.
Social kasi na turoy na signal oh.
Wala na TV day kay di mo siya ganag TV. Mas gusto niya ang radyo.
Magradyo ba na lang.
Oo.
Asa naman to imong
Unsa?
mga anak niyo?
Niyog na dito daghan kay bunga ang niyog day.
Asa man?
Didto dapit. Mga ingana ba mga mugbo?
No?
Oo, kanang mga ba pero mas daghan didto kanang ingana ba?
Ato ra oh.
Oo, pero dili na na didto. Sorry day.
Okay,
<laughs>
Alpha 1, this is Alpha 2.
Alpha 1, this is Alpha 2. So ayan, asang ang radyo dong? Ipakita ang radyo. So meron na kaming radyo, two-way radio. Para hindi hindi na kami mahirapan.
Two-way radio. Yan, ang tamang ano yan, two-way radio.
Two-way radio. Over, over.
Alpha 1, Alpha 1.
Wala ka dool.
Laysyo ka. Laysyo kayo mo. Laysyo kayo mo ba?
Alpha 1, tawag ang kapitan.
Alpha 2, Alpha 2. Alpha 2, Alpha 2, 2, 2, 2, 2, 2, baby. <laughs> My two babies. Are you okay?
Wala lang mga nanay. Oh, si nanay.
Okay, see you later, guys. Bye! Welcome back, INDAYNGABIL, dito sa aking bukid.
Abi tarang gero.